Nung linggo pa, yung dito ko parang mabibiyak, sobrang sakit, pati dito sa, dito ko. Dami-dami ng halo-halo na stress, tapos pagod, puyat. Bata pa kasi ako guys, talagang ano, kasi yung lola ko nga manghihilot. Nasanay na ako na lagi akong hinihilot pag masama yung pakiramdam ko, ganyan. Yan. Yung likod ko kanina hinilot na ng anak ko, kaso lang napagod na din siya. Yung mga dito ko, sa likod ko. Kasi pakiramdam ko talaga, pag iinom ako ng gamot na ano, hindi naman ako nahilot, na massage ba. Kasi yung katawan ko, sanay sa massage. Gustong-gusto kong minamassage ako. Kasi pakiramdam ko yung tuhod ko parang, ano ba yan, bibigay na. Parang ang bigat talaga. Tapos ang init ng ano ko, ang init ng pakiramdam ko. <coughs> Nagkalamansi juice na nga din ako eh. Yun na nga ang ininom ko. Ito, sakit. Sariling sikap tayo guys kasi mahal ang magpahilot dito eh. Kaya nga yung anak ko, tinuturuan kong maghilot yan siya kasi sabi ko, para na pag marunong ka na. Kasi maganda yung ano niya, maganda, maganda siya maghilot. Sabi ko sa kanya, mahal ang ano na, sabi ko, mahal ang magpahilot kaya dapat matuto ka kasi para ikaw na lang maghilot sa akin. Kaya turuan ko siya. Bata pa yan siya. Kaya pahilot ko na yan siya sa katawan ko. Sakit eh. Gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Kasi yung parang dito ko kumikirot. Ayan oh. Tapos nagising na lang ako, parang ngalay na ngalay na yung ano ko ba. Yung dito kong side, palibasa laging ito ang ano ko, nadadaganan ko. Tsaka nahulog kasi ako sa kama guys. Nung linggo. Kaya siguro baka napilay ako. Yan to. Yan, ginaganyan ko yan oh. Dati kasi pag may lagnat kami, ito, yan, ginaganyan yan, pinipisil yan ni Lola. Ganyan. Buti na lang natutunan ko sa kanya kasi ngayon pag may nararamdaman ako, ako na lang naghihilot sa sarili ko. Ganyan.
Huwag lang daw hilutin yung sa may batok. Ito lang kasi ito oh. Ayan oh. Pag sumasakit na kasi yung ulo ko, grabe na talaga ang ano ko niyan. Grabe na talaga ang lamig na pumasok sa katawan ko. Hindi talaga ako pwedeng maglaba ng maglaba. Kahit washing pa. Kasi nga, yung pagbabanlaw, ganyan. Mahiyang nilalang na talaga ako. Kunting gawain lang, napapagod, nagkakasakit. Dito ako hiyang sa langis na to eh. Yung iba, pag, nag, pag masama ang pakiramdam, ang langis na ginagamit nila, Omega, Efficascent. Pero ito guys, ayan oh, sunflower, sampagita. Ano to eh? Ayan oh, sunflower, olive oil, sampagita ang ano niya, ang flavor.
Che.
Hmm, nakadighay ako, excuse me.
Che.
Grabe talaga yung hangin.
Che.
Kaya ayokong nag-iinom ng malamig. Kasi yung katawan ko yung ano, nahihirapan. Kasi inom ako ngayon ng gamot. Oof. Naghalo yung stress at saka yung ano ko eh. Nararamdaman ko. Ewan ko ba? Bakit lagi kong ini-stress ang sarili ko? May choice naman sana. Piliin na lang huwag ma-stress, pero bakit ganun? Sarap. Sarap sa pakiramdam. Guys, inom muna ako ng gamot. Hmm?